Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at sa anumang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Sa ikatlong pagkakataon, muling nagbukas ang The White Room Gallery ng SEAMEO Innotech Training Center for Educational Development nitong ikasampu ng Enero para sa espesyal na art exhibit. Tampok ang mga kilalang personalidad sa mundo ng entertainment. Ang mga kamangha-manghang obra ng mga aktor, direktor, at maging former beauty queens. Ang iba pang detalye sa balitang yan ihahatid ni Arnold Herrera.
Sampung araw matapos ang matagumpay na Christmas exhibit nitong Disyembre, muling nagbukas sa publiko ang The White Room Gallery dito sa Commonwealth, Quezon City para sa ikatlo at star-studded na art exhibit na pinamagatang Screenscapes. From screen to canvas, sa muling pagbubukas ng The White Room Gallery sa publiko, nagpakitang gilas ang ilan sa ating mga prominenteng aktor, direktor at former beauty queens sa Screenscapes Art Exhibit. Pinangunahan ito ni na National Artist Ricky Lee at Senator Bong Revilla, kasama ang SEAMEO Innotech Director at dating Education Secretary Leonor Briones at Exhibition Curator na si Professor Ruben De Feo. Samantala, hindi naman maitago ni Revilla ang kanyang pagkamangha sa husay ng kanyang mga kasamahan sa mundo ng entertainment.
Uh, dahil na at least na ipapakita natin na uh, ang galing ng mga talento ng bawat isa. Kaya napahanga ko. In fact, hindi ko na-expect na pag pagbungad lang sa akin kanina, hindi ko na-expect na ganito kagagaling sila.
Ang bihirang sayaw ng dalawang sining, layunin ng gallery na bigyang buhay ang husay at talento ng mga artista sa labas ng movie screens. Tampok dito ang samot-saring art canvases, sculptures, video installation art at loop ng lumang films na archivo na pwedeng i-access via Q R code. Sa panayam sa D Z R H, idinetalya ni Miss Universe Philippines nineteen eighty-two Maria Isabel Lopez ang komposisyon ng kanyang ecclesiastical artwork na Ways of the Cross number eleven.
Yung chosen material ko, it's called mixed media mosaic art.
Kasi ang ginagamit ko is piece by piece together all the materials, mainly stained glass.
Nang tanungin naman sa kanyang mga artistic influences.
Pero sa mosaic world, it's, it's probably somebody you don't know, but the name is Laura Rendlen and Mia Tavonati.
Samantala, ibinahagi naman ni Miss World nineteen seventy-three first runner-up Evangeline Pascual ang kanyang artwork na bunga raw ng heartbreak.
Painting is echoes of the heart.
That's really
It's on a silent side of your heart that you express on canvas, regardless of whatever situation you are into, happy or when your heart was broken.
Nakapanayam din ng D Z R H ang T V talent at kaisa-isang foreign artist sa exhibit na si Jeanette Camfuis na ibinida ang pagtatagpo ng Sweden at Pilipinas sa kanyang mga obra.
For people to see actually that Philippines and Nordic in the roots are very similar. But in the new world now, we have become very um, different because Sweden has a lot of laws and rules, and in Philippines, I feel more so-called free.
Ayon pa sa kanya, she got her smile back in the Philippines dahil naramdaman niyang welcome siya rito sa bansa.
I feel extremely welcome, and I feel very happy here, very and peaceful in the same time. It's uh, I'm, I got my smile back in Philippines.
At hindi rin nagpahuli ang That's Entertainment star Chris Villanueva na inaming first love niya ang maging pintor dahil sa impluwensya ng kanyang tito na si Tats Villanueva. Kasama rin sa mga itinampok sa exhibit ay ang mga obra ni na John Lloyd Cruz, Lotlot de Leon, Baron Geisler, Charmaine Buencamino at marami pang iba. Ang Screenscapes exhibit ay bukas sa publiko hanggang ikalabing pito ng Pebrero tuwing Martes hanggang Biyernes mula alas diyes ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Unang binuksan ng The White Room Gallery noong July four, twenty twenty-three na naglalayong bigyang sinag ang ugnayan ng sining at teknolohiya. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Arnold Herrera. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inilabas na ng DOLE ang advisory para sa wage rule na dapat sundin ng mga employers sa pagpapasahod ng kanilang mga empleyado sa twenty twenty-four. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Mili Borja.
Nagpalabas ang Department of Labor and Employment o DOLE ng advisory para sa wage computations para sa regular holidays at special non-working holidays para sa taong twenty twenty-four. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, ito ay upang paalalahanan ang lahat ng private sector employers na tiyakin ang tamang pagpapasweldo alinsunod sa guidelines na itinakda ng Labor Advisory Number twenty-seven Series of twenty twenty-three. Sinabi ni Laguesma na ang mga papasok sa trabaho sa regular holidays ay makatatanggap ng two hundred percent sa kanilang sahod sa unang walong oras. Kung wala namang pasok sa araw ng holiday, ay makatatanggap pa rin dapat ito ng one hundred percent ng kanilang arawang sahod. Sa mga empleyado naman na may overtime work, babayaran pa rin ito ng karagdagang thirty percent sa kanilang hourly rate, maliban sa kanilang double pay. Dagdag na thirty percent din sa hourly rate ang tatanggapin ng empleyado sa bawat oras ng kanilang pag-overtime kung papasok rin sila sa araw ng kanilang rest day, bukod sa double pay at thirty percent ring dagdag sa oras ang kita kung nagtatrabaho sa higit walong oras. Para naman sa special non-working holidays, ipatutupad ang no work no pay maliban kung may polisiya o agreement na ibinigay ang kumpanya sa pagbibigay ng sahod sa nasabing araw. Sa mga nagtatrabaho naman sa special non-working holiday at day off rin ng empleyado ay dapat pa ring bayaran ng dagdag fifty percent sa arawang sahod, bukod pa ang thirty percent na dagdag sa oras ang kita kung overtime. Narito naman ang mga listahan ng regular holidays sa special non-working holidays sa taong twenty twenty-four.
Isa sa mga tinutukan ni Pangulong Bongbong Marcos noong nakaraang taon ay ang international relations ng Pilipinas sa iba't ibang mga bansa. At ayon sa Bureau of Investments, nagbunga ito ng nasa higit isang trilyong pisong halaga ng investments approvals. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Nakapag-uwi si Pangulong Bongbong Marcos ng nasa one point one six trillion peso investment sa bansa dahil sa promotions at state visits na isinagawa nitong nagdaang twenty twenty-three batay sa ulat ng Bureau of Investments o B O I. Ayon kay Department of Trade and Industry Secretary and B O I Chairman Alfredo Pascual, nakikita niyang bubuo ng maraming oportunidad at maunlad na ekonomiya ang taong twenty twenty-four. Dagdag pa ng kalihim, ito ang pinakamataas na naitala sa loob ng limang dekada. May kabuuan namang three hundred three projects ang pinagmula ng nasabing halaga ng investment approval na inaasahang makatutulong sa pag-generate ng higit forty-seven thousand local employments at iba pa. Samantala, may inaasahan namang tatlo pang malalaking proyekto ang Administrasyong Marcos na tinatayang nagkakahalaga ng three hundred fifty billion pesos.
Aprobado na ng Department of Budget and Management o D B M ang pondo para sa pagpapagawa ng mga dagdag na gusali para sa National Kidney Transplant Institute o N K T I sa Quezon City. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Inaprubahan na ni Department of Budget Secretary Amenah Pangandaman ng Special Allotment Release Orders o S A R O S para sa pagpapatayo ng gusali ng National Kidney and Transplant Institute sa Quezon City. Ang five hundred fifty million pesos ay gagamitin sa pagpapalawak ng Outpatient Department Building ng N K T I. Sa ilalim ng proyekto, target itayo ang panimulang walong palapag ng O P D building na magsisilbing one-stop shop ng pagamutan para sa social services, kabilang ang diagnostic at surgical facilities. Ayon kay Pangandaman, patuloy nilang tinututukan ang healthcare facilities. Alinsunod aniya ito sa bilin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na walang Pilipino ang dapat pagkaitan ng dekalidad na serbisyong pangkalusugan.
Nalampasan pa ngayong taon ang inaasahang target count ng international tourists na bumisita sa Pilipinas. Ayon yan sa Department of Tourism. Senyales daw ito na gumaganda na at lumalakas pa ang industriya ng turismo sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Nalampasan pa ng Pilipinas ang inaasahang target na bilang ng international tourist arrival sa Pilipinas nitong twenty twenty-three mula sa pinakahuling datos ng Department of Tourism. Ayon kay D O T Secretary Christina Garcia Frasco, naitala ang kabuuang bilang na five million four hundred fifty thousand five hundred fifty-seven international visitors sa bansa at nalampasan pa ang target nitong four point eight million foreign arrival. Mas mataas ito ng six hundred fifty thousand sa projected visitors ng D O T. Ang datos ay simula January one hanggang December thirty-one ng nakaraang taon. Sa kabuuang bilang ng mga turistang bumisita sa bansa, ninety-one point eight percent o five million three thousand four hundred seventy-five doon ay mga foreigner at ang natirang four hundred forty-seven thousand eighty-two o eight point two zero percent ay overseas Filipinos. Kaugnay nito, nakapagtala naman ng four hundred eighty-two point five four billion pesos foreign visitors receipt ang Pilipinas sa buong taon ng twenty twenty-three. Mas mataas ito ng one hundred twenty-four point eight seven percent kumpara sa naitala noong twenty twenty-two na two hundred fourteen point five eight billion pesos. Samantala, nanguna naman ang South Korea sa pinagmulan ng karamihan ng mga turista na may one million three hundred forty-one thousand twenty-nine arrivals na sinundan ng U S na mayroong eight hundred thirty-six thousand six hundred ninety-four visitors, Japan na may two hundred eighty-five thousand six hundred fifty-five, China na may two hundred fifty-two and one seventy-one. Ika-anim ang Canada na may two hundred six thousand five hundred seventy-one, Taiwan naman na mayroong one eighty-six thousand one hundred forty, United Kingdom na may one forty-one thousand five hundred sixteen visitors, Singapore na may one hundred forty thousand six hundred thirty-three at bansang Malaysia na may ninety-two thousand three hundred eighty-three na sumang turista noong nakaraang taon. Target naman ng D O T ngayong taon na makatanggap ng nasa seven point seven million international visitor arrivals. Hindi mawawala sa listahan ng mga lugar na nais nating puntahan tuwing holiday season ang Baguio City. Kaya naman hindi na nakapagtataka nang mapabilang ito sa listahan ng isang sikat na travel app, ang tinaguriang Summer Capital of the Philippines, sa top ten most affordable destinations in the Asia-Pacific region for Christmas and New Year. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Pamela Adriano.
Napabilang sa listahan ang tinaguriang Summer Capital of the Philippines, ang Baguio City, bilang pang-anim sa top ten most affordable destinations in the Asia-Pacific region for Christmas and New Year ng travel app na Agoda. Sa halagang five thousand four pesos na average room rate, kinilala ng nasabing app ang Baguio City dahil sa kaya nitong magbigay ng budget-friendly option para sa mga turista at biyahero sa Pilipinas. Ayon sa sikat na travel app, ibinase ang ratings mula sa average room rates ng mga tourist destinations mula December twenty-two hanggang thirty-one, kung saan ito ang peak ng travel season. Ilan sa nanguna sa listahan ay ang Hat Yai sa Thailand, kung saan kilala ang kamangha-mangha nilang nightlife at seafood. Ikalawa naman ang Yogyakarta, na kilala rin bilang Cultural Heart of Java sa Indonesia na mayaman sa kultura at historical sites. Samantala, ang tinaguriang Summer Capital of the Philippines ang nangibabaw naman dahil sa malamig na klima nito sa bansa at sa magandang view na talagang dinarayo ng mga Pinoy tuwing holiday season.
Buhay na naman ang pagka-Filipino pride natin dahil isang katutubong awitin na Leron Leron Sinta ang inawit sa isang Swedish choir group sa isang international competition. Ang nasabing awitin ay naging winning piece din dahil nakamit ng nasabing grupo ang grand prize. Ang iba pang detalye sa report na ito. Isang sikat na Filipino folk song na Leron Leron Sinta ang inawit at ibinida ng isang Swedish choir group na Hagersten A Cappella sa ginanap na International Baltic Sea Choir Competition o I B S C C noong twenty twenty-two sa Jurmala, Latvia. Ang nasabing awitin na nilikha ni Ginoong Alberto Florentino ang piyesang bida at hinirang pa na winning piece sa pagpapakita ng husay ng nasabing grupo. Sa huli, nakamit ng nasabing grupo na binubuo ng forty members ang Grand Prize o ang Grand Prix Trophy, kabilang na ang Best Conductor at Best Compulsory Piece Awards. Umani naman ng magagandang feedbacks and reactions ng video performance ng A Cappella Group sa social media, lalo na dahil isang karangalan na na mapabilang ang awiting Pinoy sa nasabing International Choir Competition. Ang paborito naman nating ulam ng mga Pinoy na maasim at perfect sa maulang panahon na sinigang ay kinilala bilang isa sa one hundred best dishes in the world ng Taste Atlas. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Pasok sa kinilalang one hundred Best Dishes in the World ng kilalang food website na Taste Atlas ang Pinoy favorite dish na sinigang. Napabilang sa ikasyamnapu't pitong pwesto ang sinigang na may mataas na score na four point five.
out of five batay sa three hundred ninety-five thousand user ratings nito. Inilarawan ng Taste Atlas ang sinigang bilang isang unique soup na siyang tunay na kumakatawan sa Filipino cuisine. Itinuring din na flexible dish ang sinigang dahil pwede ito sa baboy, isda, hipon, manok at baka na sinahugan pa ng iba't ibang gulay tulad na lang ng kangkong, kamatis, sibuyas, talong at iba pa, kasabay na mainit at maasim nitong sabaw na perfect i-partner sa kanin. Samantala, top one naman sa one hundred best dishes in the world ang picanha o grilled beef ng Brazil.
Piliin maging mabuti. Yan ang nasabi ng isang motor rider matapos nitong ibahagi online ang kaniyang naging karanasan nang makapulot ito ng pitakang may lamang pera at mahalagang I Ds. Hindi kasi ito nagdalawang isip na isauli ang mga ito sa pasaherong nakaiwan. Ang kwento ng kabutihan ng rider na si Wilson, alamin sa report ni Pamela Adriano.
Saludo ang maraming netizens sa isang motor rider dahil sa ipinamalas nitong katapatan. Kinilalang rider bilang si Wilson Dimo. Ibinahagi nito sa social media ang una raw na pagkakataong nakapulot ito ng wallet na may lamang pera at mahalagang I Ds. Pagkukwento ni Wilson sa kanyang post, isang pasahero raw ang nakahulog ng naturang wallet. Mabuti na lamang daw ay may contact number ito sa kanyang mga I D kaya't natawagan niya ito agad. Saludo naman ang mga kaanak, kaibigan at iba pang netizens sa ipinamalas na katapatan ni Wilson dahil hindi ito nagdalawang isip na hanapin ang may-ari ng naiwang pera at mga I D nang agad nitong tinawagan ang pasahero. Komento ng mga netizen, sana raw ay dumami pa ang katulad ni Wilson at tularan siya ng mga kapwa niya rider.
F T J A A target tumulong sa mga first-time job seeker. Ikaw ba ay isang first-time job seeker o fresh graduate na unang beses pa lang maghahanap ng trabaho? Paniguradong hirap ka sa mga hindi mo inaasahang gastusing dala ng pagiging first-time job seeker. Pero alam mo ba na meron ng batas na naglalayong mapagaan ang gastusin ng mga first-time job seeker? Ito ang First-Time Job Seekers Assistance Act o ang F T J A A. Ito ang batas na nakatakdang ilibre ang ilang dokumento at I D na kailangan sa pag-apply ng trabaho para sa mga baguhang job seeker. Ang Republic Act one one two six one o ang First Time Job Seekers Assistance Act ay target tumulong sa mga Pinoy na college graduate. Pwede rin matulungan ng nasabing batas ang mga tech-voc degree holder o K twelve program graduate at mga out-of-school youth. Para makapag-avail ng mga pre-employment documents sa ilalim ng F T J A A, kinakailangan ang individual ay isang Filipino citizen, first-time job seeker at naghahanap ng trabaho.
Dahil sa F T J A A, pwede kang makakuha ng mga dokumento at I D ng libre, tulad na lang ng barangay, police, N B I clearance at iba pa. Pwede mo ring makuha ang iyong transcript of records kung ikaw ay mula sa public school o university, T I N, U M I D, Civil Service Eligibility Certificate, PhilHealth I D, TESDA Certificates at iba pang pre-employment document na kakailanganin ng employer mula sa'yo. Sakop ng F T J A A ang lahat ng mga naunang nabanggit maliban lamang sa mga sumusunod. Exempted rin sa batas ang mga naging benepisyaryo na ng Job Start Program at iba pang kaparehong programa ng F T J A A. Inaasahan na ang batas ay magiging malaking tulong para sa mga first-time job seeker na makahanap ng trabaho sa gitna ng kanilang kakulangan sa resources. Basta't F T J A A, libre!
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat nyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang bilang ng mga turistang pumunta sa Pilipinas na lumagpas pa sa target count ng Department of Tourism. Sa lagpas limang milyong mga international visitors sa Pilipinas na pumunta at karamihan pa ay bumalik, masasabi nating iba ang ganda ng Pilipinas pagdating sa mga ipinagmamalaki nating mga tourist spots. Gayun din may pagmamalaki ang galing sa pagtanggap ng mga bisita ng mga Pinoy na isa ring dahilan kung bakit bumabalik ang mga turista sa Pilipinas. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.